Hi! Good afternoon uli, mga kababayan. Ito pong muli ang inyong kaibigan, Sultana de Manila. Meron na rin po akong post ngayon sa Facebook, kaya baka gusto niyong silipin doon, Sultana de Manila po. Ah, ang topic naman po natin sa ngayon ay uh, itong tungkol sa I C C na mainit na mainit na pinag-uusapan sa ngayon, na ganun pala yun, ano. Akala ko sa Congress, sapat na yung isa lang na na-file na resolution na kung tutuusin, eh, pumasa na nga po sa first reading. Sino ba yung naunang nag-file niyan? Yung Makabayan Bloc yata. Tapos pangalawa nga, nga itong sila uh, Congressman Benny Abante. Tapos ngayon may pangatlo na. Uli. The same objective. Yung uh, parang pinipressure na po yung uh, presidente natin, yung Marcos administration, na payagan na na pumasok dito ang I C C para imbestigahan itong uh, tungkol nga sa mga human rights violations nung Duterte administration. Nung uh, even before pa ng uh, uh, before the Duterte presidency, doon pa sa Davao nung when uh, he was mayor. So yun nga po, uh, pangatlong resol at ito pong pangatlong resolution na gawa po ni uh, Congressman Congressman namin dito sa aming first district, Edcel Lagman, eh mas mabigat po ito. Kasi uh, dinidemand na rin po niya na wag lang ang ang Office of the President ang gumawa ng uh, paraan or approval or action na maparusahan na po itong uh, itong tungkol sa kaso ng mga extra judicial killings during the bloody drug war ni Duterte. Ang uh, may nakadagdag po dito sa resolution ni ni Congressman Lagman is inaatasan niya na po na hindi lang po, hindi lang si uh, President Marcos, not only the President of the Philippines, but also the other uh, related agencies na with regard to Justice and Investigation. So, ibig sabihin, yung uh, N B I, yung uh, P N P, Department of Justice, and uh, kung iano-ano pang mga related na agencies, no? Palibhasa po, hindi tayo, ako hindi naman ako matalino eh. Hindi ko, hindi ko abot yung mga ganyang idea na ganun pala yun. Pwede palang gawin yun na itong uh, Congress ay pwede palang gawin na i- i-pressure yung mga, yung mga iba't ibang mga ahensya. Kung sa bagay, uh, yung Congress nga po kasi is co-equal ng presidente, ng executive, no? Executive, uh, judiciary, and uh, legislative. So, mas mataas pa rin si legislative sa dito sa mga mga agencies na ito. At totoo naman po, ano, ngayon ko rin po na pag, uh, na, na analyze na oo nga naman, during the time of uh, the past administrations, especially during the time of the, the Duterte regime, na ito nga po, very rampant yung uh, mga human rights, uh, ano na ito, injustices. Bakit po walang nagawa yung N B I? Oo nga naman, bakit wala pong nagawa yung kapulisan, yung Department of Justice, yung N B I, and other related agencies? Ang talagang kumikilos lang po noon ay si Leila de Lima. Di ba? Kaya nga siya nakulong eh. Kaya nakulong si Leila de Lima dahil dyan sa mga ginagawa niyang pag-iimbestiga noon. Na talagang matinding lakas ng loob yung ginawa ni Leila de Lima na isang set, sitting president, kakalabanin niya ng ganun na alam niya na konektado sa drugs. So you see the, the power. But of course, it's dark power, black power, malademonyong power. Hindi siya natakot, no? And also, uh, ex-Senator Trillanes. Sila po yung, sila lang po yung talagang nag, uh, na gumawa ng uh, mga hakbang para imbestigahan ito na pinagagagawa ni Duterte. Ano po ang ginawa ng N B I, ng mga otoridad, ng D O J?
Well, alam natin ang sagot. Hawak lahat. Hawak lahat ni Duterte. Kasi ang D O J ba naman, sino yung secretary noon? Si Aguirre. And N B I is under D O J. Kapulisan, saan ba under yan? Hawak lahat eh. Kaya paano nga namang hindi, siyempre, hindi naman po kasi lahat ng tao ay kasing lakas ng loob ni De Lima at ni Trillanes. Siyempre may, kung uh, <clears throat> matatakutin ka na siyempre idadama yung pamilya mo, mga mahal mo sa buhay, siyempre kahit papaano mag-iisip-isip ka. Magpapaano ka na lang. Magpapakapipi at bingi ka na lang. Hindi ka man maki, makisabwat, pero magbubulag-bulagan ka. Kesa naman, dedo kayong lahat. Naintindihan natin yon. Kasi pag ganito nga po kademonyo ang uh, isang leader, talagang impyerno ang aabuti ng bansa. So bilib nga tayo dito sa malalakas ang loob na kagaya ni De Lima at saka ni, ni Trillanes, ano po. Pero yung mga iba, yung mga iba na siyempre, dinaan sa takot eh. Natural, matatakot ka, tao ka lang eh. Takot ka na, oh, papatayin kita, pati pamilya mo. O, di ba? Hindi ka man tumanggap ng bayad, hindi ka man nakipagsabuatan, pero pipi at bingi ka. Bulag. Gano'n na lang. Pero, yan, nag-aantay lang po yan. Yung mga pipi, bulag at bingi, nag-aantay lang yan mawala sa posisyon. Yung demonyong uh, mapanakot, dinaan lahat sa takutan eh. At hanggang sa ngayon po, nawala na siya sa pwesto, nananakot pa rin. Grabe ano? Hindi po natin mawawaan kung saan siya kumuku, kung saan humuhugot ng tapang at lakas ng loob. Saan kaya? May mga nakatago ba siyang puwersa na pwede niyang pakilusin anytime? Kaya ganito siya ka, baka naman talagang nasa likod niya.
Ang Communist China? Na itong mga nahuli na mga mga Chinese nationals na may mga kargado ng mga high-powered firearms na nandito sa naka, nag, nagkalat sa sa ating bansa, yung tinatawag nila mga sleeper cells, eh baka naka-standby lang yan sila dyan eh. Naghihintay lang yan ng signal, ng hudyat na, oh, baka sila yung, kung hindi man niya mapagalaw yung destabilization plot, yung kudeta, kung hindi niya mapagalaw ang sariling armed forces natin, kapulisan, military ng Pilipinas, mayroon siyang ibang uutusan na nandito na sa loob ng Pilipinas. Ito nga. Kaya sana po maging mapagmatsyag po, maging alerto ang ating mga uh, <clears throat> ang ating uh, defense agencies, lahat ng mga ahensya po na tungkol sa uh, security, sa ating national security. Kagaya nung na nahalukay na yan dyan sa Valle Verde Subdivision. Siguro dapat po na halukayin yung lahat ng mga mga high class na subdivisions. Baka marami yan dyan na nakatago. Kasi nga po yung <clears throat> ito pa lang si ano, si Harry Roque, nagbigay ng mga ano yan, national I D sa mga Chinese nationals. Kaya libre silang nakakapag-ikot dito sa bansa natin. Tingnan mo ang katraydoran yan. Di ba? Traidor. Ewan ko ba kung bakit walang ginagawa ang gobyerno natin tungkol dito sa mga traidor na ito. Kung si Duterte yan, ay, hindi na yan abutan ng, hindi na yan sisikatan ng susunod na araw. Patay agad yan. Pero hindi ko naman po sinasabi na kailangan patayin. Hindi naman tayo kagaya ni Duterte. Pero wala man lang po tayong nalalaman kung ano na ang ginawa doon sa mga nahuli na yon. Nasaan na yon? Pinauwi lang ba? Sana nilawakan po yung pag-iimbestiga at uh, para kasing napakadelikado ng lagay ng bansa natin eh. Napapasok tayo ng traidor. Ay, napapasok tayo ng kalaban dahil maraming traidor na kababayan natin.
Delikado po ang, ang ano natin, ang pamahalaan, ang pangulo natin. Pero siguro ko naman pa, siguro ko naman po kung <clears throat> yung sinasabi nila na napakabait kasi ni Bongbong, mahinang nilalang si Bongbong. Pero uma, inaasahan ko po na itong asawa, si First Lady Liza, hindi po yan magpapabaya. Siyempre kasi damay siya. Kung ano man mangyari kay sa asawa niya, si Presidente, siyempre, yun din ang kapalaran niya ng buong pamilya. Alam ko, sana, sana po talagang kumikilos si First Lady. Hindi ko na noon yung mga kwento ni Maharlika na ang sama-sama ni First Lady. Ako nakikita ko po na <clears throat> magandang chemistry po ito, yung uh, pairing ni B B M at ni Liza Araneta. Dahil kung si Bongbong man ay weak, strong naman itong si asawa. O di ba? Complementary. Kaysa naman parehong weak or parehong strong, o di magbabanggaan lagi. Kaya ako inaasahan ko po na hindi magpapabaya yung Pangulo. Quote and quote, Pangulo. Whoever that be. Dahil uh, delikado po ang lagay nating lahat. Di po ba? Kaya itong uh, na itong uh, tatlong resolusyon ng Kongreso, subaybayan po natin ito kung anong mga susunod. Talagang napipressure na po nito si Bongbong Marcos eh. Pero hindi naman siguro, hindi naman tayo maniniwala na gano'n na lang katanga si B B M, no? Na binabarubal ka na ng binabarubal ka ng uh, Duterte tapos wala lang. Meron yan. Hindi lang, hindi lang dinidisplay at hindi lang nagsasalita. Alangan man, magpabaya, magpabaya kayo dyan, di kumusta na yung sarili ninyong dynasty? Yung mga plano na hanggang, hanggang uh, twenty thirty-four, di ba? Kaya, Ako medyo pasalamat ako na itong uh, asawa ng ating Pangulo ay isang strong woman, strong person. Kaya okay po yan. Hi, First Lady Liza. More power. Huwag niyong pabayaan ang palasyo, ha. Okay mga kababayan, hanggang dito na lamang po muna at uh, ako'y magpo-post na. Uh, thank you for watching and I'll see you in my next videos. Peace!